Ayan, guys, ang ganda ng kulay, di ba? Healthy kaya ito or unhealthy? So, malalaman natin sa video na to. Actually, mag-ingat po tayo kapag nagganito ang ating bromeliad. Yung parang yung kulay niya ay sobrang amazing or napakaganda. Kasi po, indikasyon po yan na siya ay, charan, bulok na. So, nagkakaroon na po yan ng crown rot. Nagka-crown rot na siya. Ibig sabihin, nabubulok na yung gitna ng ating bromeliad. Okay. Okay. Karaniwang saki-, sanhi po nito ay yung init at saka yung tubig. And of course, fungus na rin. Dala ng init at lamig. Ayan. So, buti ito, kaya pa nating isalba. So, kunin natin to later. Ayan. At, uh, itatanim natin. So, pwede nyo pong pansamantala ay itagilid, linisin at tanggalin yung at tanggalin po yung ating, um, nabulok na parte. Ayan. So, kailangan siyang i-flush. Magpa-flushing po tayo.